Francisca! Francisca!
Bakit po, Itay?
Balik nga dito, anak. Naganino ko pa hinahanap si Huli. Saan ba nagpupunta yung batang yan? Abat, dapit hapon at wala pa dito sa bahay.
Huwag po kayong mag-alala, Itay. Siguradong sa mga oras na to eh, pauwi na rin po si Huli. Oh, andito na pala si Huli eh. Saan ka ba galing na bata ka at inabot ka ng ganitong oras? O, huwag ka na malungkot, hindi naman ako galit eh. Basta sa susunod huwag ka nang aabutin ng ganitong oras ha. Alam mo namang delikado na sa daan eh. O siya, sige, magbihis ka na at maligo. Maya-maya ay kakain na rin tayo. Matagal na din po pala natin itinatago kay Huli ang katotohanan.
Tama ka, anak. Pero tulad nga ng sabi ko sa'yo dati, na ginagawa natin ito ay para sa kabutihan lamang ni Huli.
Ngunit paano po, Itay, kung balang araw ay malaman na ni Huli ang katotohanan?
Hindi niya malalaman ang katotohanan dahil tayong dalawa lamang ang may alam ng lihim na iyon.
Ngunit natatakot po ko, Itay, na malaman niya ang katotohanan.
Huwag kang matakot, anak. Hanggat wala ka pinagsasabihang ibang tao, ay mananatiling lihim lamang iyon.
Hanggang kailan po natin itatago kay Huli ang katotohanan?
Huwag kang matakot, anak! Hanggat nabubuhay tayo sa mundong ito, ay mananatiling lihim ang lihim na ating itinatago.
Opo, Itay.
Basta, tandaan mo, Francisca, na ang ginagawa natin pagtatago ng katotohanan ay para sa ikabubuti lamang ni Huli.
Mayroon akong sasabihin sa'yo.
Ano yun?
Hindi ko alam kung paano ko sisimulan ito. Buntis ako! At ikaw ang ama nito!
Ano? Buntis ka? Hindi pa ako handa maging ama ng batang yan.
Anong gagawin ko? Ikaw ang ama ng batang ito!
Di ko alam!
Ay, tumawa.
Oh, may problema ka ba, Francisca?
Oo nga, Francisca. Mga kaibigan mo kami. Anong problema mo?
Sinabi ko sa kanya ang katotohanan. Nabuntis ako. Siya ang ama nito.
Ano sabi niya sa'yo?
Anong sabi niya sa'yo?
Ayaw niyang tanggapin. Ayaw niya akong panagutan. Ayaw niya.
Bakit daw?
Hindi daw siya ang ama ng batang ito. Ayaw niya akong panagutan.
Hayaan mo na. Andito naman kami. Hindi ka nag-iisa, hindi ka namin pababayaan. Para saan pa't naging magkaibigan tayo, di ba?
Maraming maraming salamat sa inyo.
May problema ba?
Wala po ito, Itay.
Anak, kilala kita. Ano problema mo?
Itay, patawarin niyo po ako, Itay.
Ano ba yun, anak? Bakit?
Patawarin niyo po ako. Buntis po ako, Itay.
Ha? Buntis ka? Sino ang ama na dinadala mo?
Ang nobyo ko po, Itay.
Alam niya ba ito na nabuntis ka niya?
Opo, sinabi ko po sa kanya kanina. Ngunit ayaw niya po akong paniwalaan.
Ngunit bakit daw, anak?
Ayaw niya pong panindigan ang dinadala ko. Hindi daw po siya ang ama nito.
Ganun ba? Sige anak, hayaan na lang natin siya. Basta panindigan mo na lang yung anak mo at tayo na lang magtataguyod sa kanya.
Maraming salamat po, Itay.
Basta may ililihim tayo sa kanya na namatay na ang kanyang mga magulang
Ngunit bakit po natin gagawin yun?
upang hindi siya mapahamak at sabihin na lang natin sa kanya kapag nagtanong siya na namatay sa isang malagim na aksidente ang kanyang mga magulang at ikaw ang kanyang tiyahin at ako ang kanyang lolo at tayo lang ang nagtataguyod sa kanya.
Sige po, kung yun po ang makabubuti para sa lahat. Maraming maraming salamat po.
Sige anak, kaya natin to.
Opo, Itay, maraming salamat po.
Francisca! Francisca!
Bakit po?
Aba, halika na, kumain na tayo. Aba, tapos na maligo at magbihis ka uli.
Ay, opo, halika na kumain para maaga tayo makapagpahinga. Magdasal muna tayo bago kumain. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa pagkain itong pinagkaloob niyo sa amin. Naway magbigay ng lakas ito sa bawat isa. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Nga pala Huli, huwag na huwag ka na muli magpapaabot ng ganong oras sa daanan, ha? Masyadong delikado sa tulad mo. Babae ka pa naman. Naiintindihan mo ba ako, Apo? Francisca!
Ay, Tay, bakit po? Ano pong nangyayari sa'yo?
Francisca!
Magmadali ka, tumawag ka ng manggagamot! Ang tataselo mo!
Uy! Huli, saan ka pupunta? Gabi na. Ah, pupunta ka sa manggagamot. Bakit? Masakit ba yung tiyan ng tataselo mo na naman? Ah, ganun ba? Sige, sasamahan na kita. Ah, sasamahan ko muna to. Gabi na eh. Baka kasi mapahamak pa. O sige, mag-ingat kayo. Uy, Huli, pahinga muna tayo. Huwag mo na isipin yung Lolo Celo mo. Maayos naman yun eh. Pahinga muna tayo. Sinabi mo, pahinga muna tayo eh.
Oh! Bakit umalangas lahat ng balita? Si Teyong! Teyong? Anong nangyari sa aking asawa? Natagpuan siyang patay! Hindi! Bakit? Sino daw pumatay? Basta! Iwanan muna kita dyan. May pupuntahan lang ako sandali. Saan ka pupunta? Dito lang. Magpapahangin-hangin.
Panginoon, tulungan niyo po ako. Hindi ko po alam kung anong gagawin ko sa mga nasaksihan ko. Kaibigan ko po si Teo. Pero mali po ang ginawa niya sa babaeng pipi. Gusto ko po mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kaibigan ko. Pero mali po yung ginawa niya. Panginoon, tulungan niyo po ako. Ano pong gagawin ko? Turo niyo po sa akin kung ano yung dapat kong gawin. Kung sasabihin ko po ba yung totoo o hindi. Maraming maraming salamat po.
Maaari mo bang ilahad ang tunay na pangyayari? Kung gayon, ano ang nangyari?
Hindi daw po siyang may kasalanan.
Kung gayon, bakit mo kasama si Teo ng ganoong oras?
Kasi po inutusan ko po siyang tumawag na manggagamot dahil may sakit ang kanyang Tata Selo.
Bakit mo kasama si Teyong?
Kasi daw po si Teo ang nag-alok ng tulong upang samahan siya.
Bakit naman punit ang iyong damit?
Kasi daw po nanlaban lang siya sa pagtatangkang panghahalay sa kanya ni Teyong.
Hindi totoo yan! Sadyang malandi lang talaga yung pipi na yan at mamamatay tao pa! Malandi ka! Malandi ka! Malandi ka! Malandi!
Nagsasabi ng totoo si Uli!
Malandi ka! Mamamatay tao!
Bakit duguan si Teyong at wala ng buhay?
Kasi daw po nakakuha siya ng bato para may panlaban at may pansalag kay Teyong upang siya'y makatakas.
Mamamatay tao kang pipi ka at ang dapat sa'yo ikulong para naman mabigyan ng hustisya pagkamatay ni Teyong, di ba? Oo! Mamamatay tao ka! Dapat sa'yo ikulong! Mamamatay tao ka! Mamamatay tao!
Kung gayon, ikaw nga ang pumatay kay Teyong!
Sandali lang po, Kapitana!
Bakit? At bakit ka humahangos?
Nasaksihan ko po ang lahat ng pangyayari!
Totoo ba yan?
Ganito po ang mga nangyari. Ganito po ang nangyari ayon sa nadinig ko at nakita ko.
Nakita ko po si Huli na dinala po ni Teo sa may isang liblib na lugar. At yun po ay persahan. Nung marinig ko po yun ay nakita ko na po si Huli na umiiyak at nakahandusay na po sa lupa. Sige, ipagpatuloy mo. Tapos po, nakita ko po na pilit po hinubad ni Teo ang mga damit ni Huli. Tapos po, nakakuha si Huli ng bato at pinukpok kay Teyong para manlaban. Pero, nahuli pa rin po siya ni Teyong at muli po siya nadapa sa lupa. Tapos, yung mga sumunod po ay kumuha po ulit siya ng bato tapos pinukpok niya po kay Teyong. At doon na po nawala ng malay si Teyong. Sa dami po ng dugo na nawala kay Teyong ay doon na po sa tuluyang namatay.
Kung gayon, nararapat po lamang na pakawalan si Huli dahil ang ginawa niya ay pagtatago lamang sa kanyang sarili.
Opo. Halika na, Huli, umuwi na tayo. Maraming salamat po, Ginang, at sa iyo, saksi.
Girls Generation. Let's dance. Hit the beat and take it to the fast lane.
Magmadali ka, tumawag ka ng magagamot at
Action.
mamamatay tao kang pipi ka at ang dapat sa'yo ikulong para naman
Action! Action!
mamamatay tao! Malandi ka!
Action. Action.
Francisca! Francisca!
3, 2, action!
Hindi totoo yan! Eh sadyang malandi lang yung pipi niyan eh at mamamatay tao pa!
Iyon ang totoo!
Hindi yan totoo!
Iyon ang totoo!
Hindi!
Iyon ang totoo!
Action.
Malandi!
Katahimikan muna!
Action! Cut, cut!
Okay na! Alam mo, ikaw natatawa ka kasi!
Ha?
Natatawa ka rin kasi!